Good morning, Joel.
Good morning, Doc.
Kumusta ang naramdaman mo ngayon? Is there any changes?
Medyo okay-okay na, Doc. Pero masakit pa rin ang katawan ko, Doc.
Let me see. Okay. Okay naman lang inyong heartbeat. Everything seems doing good, Julius. Ang gagawin ko ay i-increase ang dosage ng iyong painkiller. At maaari ka nang umuwi at pwede ka na na doon na sa inyo magpapagaling ng tuluyan. May assistant nurse ay sasabihin sa iyo ang procedure at pwede mo akong tawagan kung may mga katanungan ka. Pwede ka na ma-discharge bukas.
Talaga, Doc? Doc, may itanong lang sana ako.
Yes, go ahead. Ano yon?
Doc, may pag-asa pa ba na ako'y muling makakalakad?
Jhul, ikinalulungkot kong sasabihin sa'yo na 99% ay hindi ka na makakalakad. Subalit, kung ikaw ay determinado, I advise kailangan mong magpa-physical therapy. Mommy Annex, kahit sinabi ng doktora na 99% ay hindi na ako makakalakad pang muli. Pero sa isip ko, may isa pang porsyentong chance na makakalakad ako muli. At may Diyos tayo at buhay pa naman ako. Hindi po ako nawala ng pag-asa kahit prangkahan ng sinabi ng doktora sa akin. Hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Mahirap pero kailangan kong magpakatatag at harapin kahit gaano pa kahirap. Subalit, ang physical therapy sana ang 1% na makatulong sa akin. Pero hikahos kami sa pera, kaya tanging dinaan ko na lang sa dasal ang lahat.
Kinabukasan, Mommy Annex, December 29, 2008, nang inilabas ako sa ospital ng Philippine Orthopedic Center sa Maynila at inuwi ako dito sa Cagayan gamit ang ambulansya. Sobrang mahina pa ako noon, Mommy Annex. Hindi pa nanumbalik ang aking lakas. Almost 3 months akong namalagi sa ospital, Mommy Annex, at sa awa ng Diyos, unti-unti ko nang naiangat ang aking braso. Nagpapasalamat ako sa Diyos na may mga kapatid akong nagmamahal sa akin, Mommy Annex. Si Jeso ang nag-aalaga sa akin, Mommy Annex. Si Jess naman ay umabot ng taon na nag-alaga sa akin bago nag-asawa. Matanda na rin ang nanay ko, Mommy Annex. At ang pinakamasakit sa lahat ay ang pagpanaw ng aking ama noong June 26, 2012. Di ko na naalagaan si tatay, Mommy Annex, dahil maging ako ay alagain na rin at nagpapalit-palit lang kami sa paglabas-pasok sa ospital dahil may pneumonia ang aking ama, Mommy Annex, dahil sa pagsasaka niya sa bukid na dapat sana ako ang kanyang katuwang. Mommy Annex, lumipas ang 3 taon, saka muling nanumbalik ang lakas ng aking pangangatawan. At dahil na rin sa mga problema at labas-pasok sa ospital, dahil sa kalusugan ko, saka na lang ako nakahawak ng cellphone. Sinubukan kong tawagan noon sa landline si Che, subalit hindi ko na siya makontak. Kaya isang araw, Mommy Annex, habang nag-scroll up and down ako sa Facebook, naisip kong i-search si Che.
Ah, ito. Nakita ko na si Che. I-message ko sa Messenger si Che. Hi, Che. Si Jhul ito. Kumusta ka na? Ah, nag-reply siya. Jhul, may asawa at anak na ako. May 3 na akong anak, Jhul. Simula nung di ka sumipot sa pangako mo, nagpaligaw na ako sa iba dahil akala ko kinalimutan mo na ako.
Masakit, Mommy Annex. Sadyang mapaglaro ang buhay. Kung may masakit sa sinapit ko, mas masakit pala kapag ang puso at damdamin na ang nasasaktan. Walang kasing gamot sa broken heart, Mommy Annex. Durog na durog ako sa mga panahon na yun. Mommy Annex, iniyak ko na lang sa Diyos ang lahat. Lumipas ang mga taon, Mommy Annex. My heart is fully recovered. Sa broken heart, talagang totoo ang salitang no man is an island. Nakilala ko ang babaeng muling nagpatibok ng aking puso na sa kabila ng aking kapansanan ay minahal niya ako. Sa ngayon, Mommy Annex, I am 5 years married sa nag-iisang nurse ng buhay ko, ang aking asawa. Kaya sa lahat ng kagaya ko na may mapait na kapalaran, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kumapit lang tayo sa Diyos. Hanggat nandyan siya, walang hindi kaya. Hanggang dito na lang ang liham ng aking nakaraan, Mommy Annex. Nagmamahal, Jhul. Maraming maraming salamat sa iyong liham ng nakaraan, Mr. Jhul. Tunay kang matapang at matatag. Isa kang magandang ehemplo upang ang mga mahihina ay ma-motivate to be strong. Dahil sa iyong talambuhay na ipinagkatiwala mo dito sa channel ni Mommy Annex at maisadula sa liham ng nakaraan. At ako'y nagpapasalamat dahil pinaunlakan mo ako sa aking request na ikaw ay magpakilala. Pero bago ko ipakilala ang ating bida sa liham ng nakaraan ni Jhul, ay hayaan niyo muna akong mag-iwan ng mga salita na magbigay aral at lakas ng loob para sa ating lahat. Ang pagkakaroon ng pagsubok at kabiguan sa ating buhay ay normal lamang at lahat ng tao ay nakakaranas nito. Ngunit bilang isang tao, batid natin na ang mga ganitong suliranin ng buhay ay madalas na nagpapahina sa atin.
Kahit alam natin na pagkatapos ng mga pagsubok, tayo ay may aral na natutunan. Minsan sa panahon ng pag-iisa at tila ba walang gustong makinig o dumamay sa'yo, laging alalahanin na may Diyos kang kasama na handang tumugon sa iyong mga hinaing. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon, ipakilala ko na sa inyo ang nag-iisang bida sa Liham ng Nakaraan ni JHUL.
So ayun po, maraming maraming salamat sa pagtangkilik sa Liham ng Nakaraan ni JHUL, yung mga nag-support. Maraming salamat from episode 1 hanggang natapos. And maraming maraming salamat. And then, so yung sa una, hindi ko alam kung may idea na po kayo kung kanino galing yung story. Pero yun nga, salamat po sa pagsubaybay niyo po sa kwento ng aking buhay, sa mga nangyari na sa liham ng nakaraan hanggang ngayon. So maraming maraming salamat po. And patuloy nyo din po suportahan ang mga liham pa na babasahin po ni Mommy Annex. Diba? Ang galing po niya, no? So, napakagaling siyang artist. Ayan. So, and then, i-promote ko na din po yung aking channel, Julius PWD Vlogs, pa-support na din po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat. And God bless, mag-iingat po tayo lahat. Thank you.